Morning, guys. Ito, guys, yung huli, oh. Bumili ako, eh, wala namang pahuli ngayong umaga. Shout out pala sa ating mga kaibigan dyan, ha. Isang mapagpalang umaga dyan. Ito, guys, so kung paano lutuin yung sinaing. Batangas style yan, guys. Oh, tignan nyo. Ayan, oh. Sarap nito, guys. Oh. Ayan, guys, oh. Ayan, guys, oh. Kuya, oh. Sanay talaga to, guys, sa labanan. No? Nagretiro na ng kalalaban nito eh. Hanggang ngayon, laban pa rin, guys, oh. Tignan mo. Kung paano tirahin yung tulingan, oh. Yan, guys. Oh. Sariwang sariwa. Ha, guys, ha, ayan, oh. Tignan nyo. Sinaing. Wow. Sana all. Bango nito pag naluto. Yan, guys. Sige, guys, see you next video, ha. Ayan, oh.
Sinaing sa asin.
Sinaing sa asin. Hambal Bisaya nami ini. <laughs> Kakintab pa, guys, oh, saka bagong huli kasi. Yan. Ano. Para makakita naman kayo kung paano ang lutong Batangas. Ano. Ayan. Ayan. Ayan, guys, ah. Hello. Dami din yan. Kilo yan mahigit, guys, eh. Oh. Ito lang pahuli ngayong umaga.
Luto sa uling ito.
Lulutuin to, guys, sa uling. Kuya, ayan, oh. Ayan. Ayan. Yun. Sige, guys. See you next video. Baka sabihin nyo wala ako eh. Ayan, oh. <laughs> Pogi pa rin, guys, no? <laughs>